Hello Luzon, Visayas at Mindanao, this is Richardsolamillovlog, ang vlog na walang katulad. Ngayong araw pala mga idol, may hinawakan kaming project. Ang problema pala ng tangke nito mga idol ay may tagas. Ito pala ay tangke ng mantika mga idol. Ito pala ay oil tank discarded na kung saan dito tinatapon ang lahat ng mga mantika na ginagamit namin. Ang problema kasi nito mga idol, tumatagas yung mantika sa ilalim. Kinakalawang na kasi yung ilalim mga idol kaya tumatagas. At ang sabi ng management na ikakating namin yung ilalim at papalitan namin ng bago. At syempre, bago namin ikakating sa ilalim mga idol at bago namin i-welding, tinransfer muna namin ang mantika doon sa kabilang tangke. At para iwas sunog mga idol, bali lima pala kami dito ang na-assign mga idol. Ang nagcutting mga idol dito sa ilalim, yan pala si Hexur. At yun naman sa kabila, doon sa unahan, yan naman si Richard Banaban. Yan yung mga pinakagwapo na operator dito sa amin mga idol. At yan sila mga idol ay mga single pa yan. Naghanap ng mga mamasang. Ang hirap talaga mag-cutting mga idol ng mga ganitong bagay. Ang kailangan mo talaga dito mga idol ay diskarte. Ang kailangan mo talaga dito mga idol ay mag-focus dahil konting pagkakamali mo lang, pwede kang madisgrasya. At yan pala si Hexur mga idol, siya ang nagka-cutting at mamaya ako naman mag-welding. Kahit sobrang hirap, sobrang delikado, pero wala tayong magawa mga idol. Kailangan natin magtrabaho para sa ating pamilya. Disclaimer lang mga idol, no, hindi po tayo magaling talaga sa welding. Kaya sa mga ganitong opportunity mga idol, kailangan talaga natin i-grab yung mga ganitong opportunity mga idol dahil minsan-minsan lang ito mangyayari sa buhay natin mga idol. Kaya habang may magtuturo sa atin mga idol, kailangan talaga natin itong i-grab. Kaya sa nagturo sa amin kung paano mag-welding, Sir Kenneth, thank you so much sa inyo. Kay Marvin, salamat Bin.
A little longer than a few minutes later.
At ayan ang mga idol, pagdating ng hapon, ganito na yung itsura ko. At pagdating naman ng gabi, ganito na talaga ang itsura ko mga idol. Napakasakit ng aking mga mata.
Hindi na talaga ako mag-welding guys. Ganito pala ang pakiramdam. Ngayon lang ito nangyari. 1 na ng madaling araw. Nagulat ako, hindi ko madilat yung mata ko. Lumuluha. Parang maraming buhangin sa mata ko eh. Umaga yung ano eh.
Ayoko na talaga mag-welding. Ganito pala pakiramdam pag mag-welding ka. Parang mahirap ibuka yung, mahirap idilat yung mata. Hindi pa lang mukha. Sakit-sakit naman ito. Parang napakaraming ano, maraming buhangin yung mata. Ang hapdi. Para akong ano nito, zombie. Ngita talaga. Ewan ko si Sebi. Dalawa kami kanina eh. Ewan ko kay Sebi, ganito ba rin nangyari sa kanya? Ayoko na mag-welding. Bahala na.
At ayan mga idol, hindi ako nakatulog hanggang mag-umaga mga idol dahil napakasakit ng aking mga mata. Parang napakaraming buhangin.
So ayan na mga idol, no, nakaligo na ako. Hindi na masyadong masakit yung mata ko, pero medyo may ano pa rin, may buhangin pa. So naligo ako maaga para malamigan yung mata ko, para hindi na masakit. Tsaka lang yung leeg ko mga idol, oh, nasunog mga idol. Ewan ko kung bakit, sa ano siguro, sa usok or sa spark. Grabe talaga mga idol, kagabi talaga mga idol, napakasakit ng mata ko. Ang hirap ibuka. Parang napakaraming buhangin, parang may bato. So Sa mga ano, ma-advise ko lang sa mga nagpa-practice mag-welding, gagamit talaga kayo ng mask mga idol, tsaka dito protective gear, kasi ang hirap mag-welding nang walang ano. Nag-welding kasi ako, antipara lang gamit ko, kaya ganun siguro. So ayaw ko na mag-welding mga idol, ang hirap.
Ako atapang. Ha.
有人，有人。